Yun, good morning. Nandito na tayo ngayon sa bukid. Ayan, ito yung sinakyan ko. At saka ito yung sinakyan ni Papi. Ayan. Bali ngayon yung araw at oras ng pagre-reaper, na pag-harvest ng palay. Bali yung magre-reaper, yung mag-harvest is papunta na. Doon sila dumaan. Ayan, ito yung mga harvestin. Ayan, hanggang doon. Andun yung biyanan ko, ayan, malayo. Nasa kabila. Maya maya parating na. Let's go, harvestin na natin to. 20. Tig 20 na bigas. <laughs> Bilis lang, oh. Saglit lang. Taga-kolekta. Sa taga-kolekta, datoy nga ano, palay nga tininnag. Adu. 2, 4, 6. Anim na, pangpito. Pangpitong sako, ay, walo. Walo na pala. Walo na. Nasurok 60. 60 to 70 sako. Kalahating ektarya. Tinaniman. Ayan, oh.
Wala nang pangamba kasi mamaya uulan na naman. Maganda at na ano na, nakuha na ngayon. Galing nila magtrabaho. Oh. Nandun yung taga-kolekta, oh. Andun na, hinulog na yung ano, mga palay. Diretso na uli sa kabila. Ayan, tagalinis ng mga sobra-sobra. Sa hagis doon sa kabila para makuha pagbalik.
78 taro, di patang to.
Ayan. Ayan, nagkakarga na. Nadagsondeta kasi basa pa. Mamaya kami magbibilad.